Sumasalamin ang preseason sa magiging performance nyo sa regular season. Marami ang nagsasabing preseason lang yan, hindi yan importante. Pero iba ang preseason para sa Golden State Warriors. Ngayon sa season na ito, sa preseason mga idol, mayroon silang limang panalo at wala pa rin silang talo, undefeated. Pero marami rin ang nakapansin na sa huling sampung taon, nakatatlong beses ang Golden State Warriors kung saan sila'y lumagpas sa limang panalo sa preseason. Yung una doon, yung two thousand fifteen nang sila'y nagkampiyon. Sa two thousand seventeen naman nangyari, kung saan sila'y nagkampiyon din. At sa two thousand twenty-two, nagkampiyon din sila. Ngayon sa two thousand twenty-four, nangyari ulit mga idol, nagkaroon muli sila ng limang panalo sa preseason. Definitely may pag-asa ang Golden State Warriors na magawa yan kung sakaling sila'y healthy lang ano, dahil pagdating sa playoff, sa semifinals, sa finals, yung injury talaga yung nagiging malaking problema ng isang kupunan. Walang silbi kung marami kang star player o mayroon kang super team dahil kapag yan ay tinamaan ng injury, wala yan, mahina yan. Kaya sa Golden State sa season na ito, kung kanilang magagawang panatilihing healthy ang kabuuan ng kanilang mga manlalaro, definitely mayroong tsansang magkampiyon sila sa season na ito. Sa ibang balita naman, mayroong suhestyon si Kendrick Perkins kay Kawhi Leonard. Ngayong siya'y out indefinitely dahil namamaga ang kanyang tuhod. Pasimple lamang itong L A Clippers sa mga nagdaang linggo. Ayon sa kanila ay hindi naman daw ganun kaseryoso itong status ni Kawhi Leonard at kaunting setback lang ito at mataas pa naman daw ang posibilidad na ito'y makakasabak sa aksyon sa kanilang opening week. Pero ngayon nga isang pasabog ang kanilang ibinalita na siya'y mawawala indefinitely. Ibig sabihin ng indefinitely ay walang insaktong buwan yung kanyang pagbabalik. Kung baga ganyan kalala ang kanyang injury, hindi na alam ng Clippers kung kailan siya makakabalik. Ayon naman kay Kendrick Perkins, sa gayong paulit-ulit na problema nitong si Kawhi Leonard, aba, baka kinakailangan niya nang i-consider na magretiro na lamang. May punto naman si Perkins mga idol dahil parang paulit-ulit na lang ito na nangyayari sa kanya. Wala siyang nagagawang tulong para sa Clippers, bagkus ito'y kanyang pinapahirapan lamang at nasasayang yung ibinabayad ng Clippers sa kanya. Para sa inyo mga idol, kailangan na bang magretiro ni Kawhi? Ano ang komento ninyo? I-comment lang yan. Panalo ang Dallas Mavericks laban sa Milwaukee Bucks kanina at dahil yan sa pangunguna nina Klay Thompson and Kyrie Irving mga idol.
Finally, nakabawi na rin si Klay Thompson pagkatapos ng kanyang masalimuot na performance laban sa Clippers kung saan siya ay nabokya at pati sa three-pointers. Ngayon, siya ay naka eleven points at nakapukol siya ng tatlo sa kanyang pitong binitawan. Hindi na masama. Pero ang kanilang panalo ay practice game lamang sapagkat wala ang mga bigating player ng Milwaukee Bucks. Ngayon pa man, panalo ay panalo, talo ay talo. Congrats sa Dallas Mavericks. Yan lang muna sa ngayon ang ating mga fast break balita and as always, thank you for watching.